Hello po, may hapon. Ay! Ay, hindi pa na, dili man lang mo ba? 290, 290, 950 na siguro na.
Layo mo sa among balay. Salamat kay Dudong.
Ay, di ka niya asawa?
Dili na.
Ay, abi na kog asawa. Ang iyang asawa?
Nagtabing ko po.
Ah, nagtaping pa. Isa sa among mga pangarap is mahatagan og happiness ang ato ang mga kaigsuonan, labaw na ang mga nagapaminaw sa Happy Hour Extended. Isa sa mga dream niini ang makapahatag og happiness, mao ganing Give Ko ang Happiness. Isa sa mga caller namo ang naantig ang amo ang kasing-kasing, mao nang amo siyang giadtuan diri sa ilang panimalay sa Barangay Poblasyon, Makilala, North Cotabato. Kauban ang among ambassadress Jaya ug ang among ambassador Angelo para ihatag ang among maagang pamasko para sa ato ang lucky caller nga kung asa naa na mi diri karon, and let's go. Maayong hapon.
Ito ng karton, Angelo. Imuha ng karton.
So mo ninyong balay, ma'am.
Opo.
Wow. Kaning balay is unsa man ni?
Amo po.
Inyo ha. Kamo ang nagkuan ani pero ang yuta dili na. And nanaa nami diri karon sa tanang mga kauban namo sa amo ang journey para sa amo ang hatagan para sa amo ang Give Ko ang Happiness Mo. Kauban nato ang isa ka caller, si Aljane, tama no? Ha?
RG.
Arjane. Oo, pila edad nimo, Arjane?
19.
19. Oo. Ingon ka sa mua, you are 13 years old, una naminyo ka. 13 years old. Oo. Nanong sayo man? Ha?
Sige maglaag.
Sige, <laughs> sige og laag. Oo. Pero wala ka nakahuman sa imong eskwela o nakahuman ka?
Wala. Grade 6 lang po.
Grade 6 ka lang. Oh. So pag human nimo og grade 6, unsa man to kaning didto na ka nagminyo?
Minyo na ko ato.
Ah, minyo na ka, grade 6 pa.
Human lang ako.
Ah, nahuman lang nimo ang grade 6 tapos nagminyo na ka. Pilang edad atong asawa nimo atong una siya naminyo?
32.
32. Karon pila yung edad?
Mag 37 rong September 26.
Okay. Si Mr. karon asa man?
Nagtopping.
Ah, nagtapping. Oo. Nanong nakakuan man ka nga kaning mutawag ko kay Happy Glow B? Ah, nanong nakaisip man ka nga manawag ka sa kuha?
Ay mag-greet unda ko. Tapos, opo.
Mag-greet. Oo. And then
Greet unda ko sa akong mama na sa Kulaman.
Kulaman Valley.
Kulaman, Sultan Kudarat.
Ah, sa Sultan Kudarat. Okay. Mo-greet lang jud unta ka.
Po.
Oo. And then na-interview ka og maayo. Oo. Unsa imong feeling nga kaning sa imong pagtawag di wala ka nag-expect nga kaning moadto ko karon diri sa imuha?
Wala.
Ha? Wala ka nag-expect.
Wala.
Unsa ang feeling nimo kay kaning sayo ka nagminyo,
Okay lang. Lipay ya.
nalipay gihapon ka? Oo. Wala ka ba nagkuan? Wala ka ba nga wala ka nagbasol nga sayo ka nagminyo?
Wala man.
Ha? Wala ka nagkuan ana? Oo. Katong unang pag-anak nimo, ikaw ay unsang pila imong edad ato?
14 na.
14 years old. Oo. Wala ba ka naglisod?
Dugay-dugay po siya ni gawas.
Oo. So sa ospital ka nanganak?
Po sa Maduna sa Kidapawan.
Pero kuan lang kaning normal lang.
Po.
Oo. Ang imong kinabuhi karon kamusta man?
Okay lang.
Ang tell us, iingon sa mo ang inyong panginabuhi diri, ang inyong kuan, unsa ba kaning kaya lang ba?
Kaya lang.
Ang imong bana taga diri lang siya.
Po. Silingan lang ni.
Si asa dapit jud inyo ha?
Dito po. Unahan po ani.
<laughs> Unahan lang ani.
Po.
Ay mo day dili jud ay dapat magkuan kailangan sa silingan jud ay ka dapat may in love. <laughs> Char lang. Okay. Unsa ang kalisod ninyo karon? Kay ingon ka sa mua, 1,000 lang ang inyong halin or ang inyong kita within the kuan, within the one week. Ginaunsa nimo 1,000?
Ay kanang ibayad pud ang uban dito apo sa tindahan. Na may no ka namitig may noon na mo pautang sa magbugas, maggrocery po.
Ang 1,000 maigo na ba?
Amo lang data-datahan.
Hinahinayan.
Opo.
Oo.
Tapos ay naka-spare man kaisa akong bana dito oh, sa pika sa musilingan ba.
Unsa spare?
Kanang siya magtapping god.
Ah, okay. Oo.
Tapos nakabuy mi tog 3,000. Tapos amo po gibayad sa tindahan aron makakuha na pud mi bugas.
Oo.
Ana lang.
Sa pila pa ninyo mautang sa tindahan?
Tanan po.
Tanan nga inyong kuan mautang ana.
Opo.
Pila ta pila pod?
5,000 po.
5,000. Ang inyong mga unsa na one one kuan na na.
Man, hangtod maabot.
Tanan-tanan na.
Opo. Man, hangtod maabot sa
Ah, so gitagaan mo credit ay kaning murag kaning
wala gamay lang gidata basta tagaan lang siya.
oh, oo. Kaning inyong balay karon, kaning inyong gihimo na balay-balay, inyuhan ni.
Ano Opo, pero kaning yuta dili.
Sa inyuhan ni,
Sa toppers lang ay sa kanang tag-iya gud sa guma.
maayo kay gipapuyo kamo.
Po.
Pila na mo ka years din nagpuyo?
Murag sa murag sobra naman yata.
Ha?
Sobra bulan naman yata or duha.
Ah, so bago pa lang. Asa mo dapit nagpuyo sa una?
Dito dapit sa eskwelahan.
Eskwelahan? Sa asa eskwelahan?
Opo, dapit sa dito babaw po.
Ah, na eskwelahan dira.
Oo.
Hmm. Si Mr. ba, kamusta siya?
Okay lang.
Ha? Maayo ba siya sa inyo, ha? Oo. Wala ba mo ginapasagdan?
Wala.
Nagapaningkamot og maayo. Oh, kakulot sa iyang anak, oh. Kagwapa, buyag-buyag, uy, oh.
Yeah.
Babae na.
Po.
Kani ang kuan pod.
Lalaki.
Oo. So, ang inyong paninabuhi, ingon sa mo, unsa kalisod ana.
Okay lang man pod basta makakaon lang.
Hmm. Wala na ba ka nagdahom nga ay wala na ba ka nagdamgo pa nga kaning sa kaadlaw kaning naa kay sarili nimong balay og yuta kanang sarili na gyud?
Sige, sige pray sa Ginoo kung naay na.
Hmm. Kani karon diri kamo tanan sa imong kuan.
Kami lang tulo kay dito man ni siya nanay po.
Ang imong mama ug papa asa man?
Nasa Sultan Kudarat nagtabing.
Pero taga diri mo.
Opo.
Hmm. Kaning imong kuan karon naglisod ba ka ani pagpanganak?
Wala, dali ra ni siya ning gawas.
Kani siya.
Po. Sa apo ra ba ni?
Hmm.
Sa apo nang gawas. Siya nakaano.
Hmm. Mm. So kani unsa may inyong sud-an ganina?
<laughs> Tinapa og udong tapos na may nagluto dira ganina nga kanang baboy tapos gitagaan mi. Tagiya ninyo ta.
Ah, kani diri.
Po kaning balay nito.
Ay, maayo no.
Po.
At least buutan sila sa inyo ha. Oo. Grabe no. So ang inyong kuan kana dira, unsa na kuan na sa manok?
Dili po, wala ra may manok.
Ah, so kana mga manok dira pud na sila ha.
Ang uban gipalimahan sa amoa.
Kamo ang gaalaga.
Po.
Ah. Ang udong og kuan tinapa inyong unsa tawag ana kaning
Sudan.
Giluto ninyo nga kuan, mo to ang kuan ninyo. Sa adlaw-adlaw, unsa pa inyong mga pagkaon bukod sa inyo?
Kuan, usay na mga tag sa pikas og gulay. Usay kanang nagluto mi og kamua, magatagay man pud mi.
Maayo no. Kay kuan. Unya, happy ka nga naa ako diri?
Opo.
Ha? Nag-expect ka ba nga one of this day nga kaning sige lang kag paminaw sa ako, one of this day magkuan ka? Makabisita ko diri sa imo, ha?
Opo.
Ha? Kuan sa iyong anak, oh. Oh. Cute kaayo, kulot pag yun. <laughs> Unsa imong pangarap sa imong mga anak?
Kung mag-eskwela, wala magkalisod basta makahuman na.
Maayo kay kuan pud ka no. Ay. Dugay na ka nagapaminaw sa mua?
Opo.
Ha? Dugay na? Maayo. So karon nami diri, ingon ko sa imuha nga mas ipaaga namo ang imuhang pamasko, amo ang kuanon, amo ang kaning ipas kuan pa gyud kay para ma-feel gyud nimo nga naay happiness. Okay? Nami gidala kauban ang amo ang ambassadors na diri, ang ambassador ug among ambassadress. Nami gidala sa iyaha nga mga kuan, kaning mga groceries, and syempre dapat kung maligo mo, dapat humot mo, naa poy mga sabon og kuan dira, and naa pod mi gidala nga isa ka sakong bugas. Okay. Nami gidala nga isa ka sakong bugas and naa na kay pang Christmas ani ha.
Opo.
Oh, naa na kay mga kuan ani, gatas, naa tay mga gatas. Oh. Naa tay syaro. <laughs> Syaro pa ni nga sukala ni. Kadagko ana. Okay, napakaisa ka bugas. Ang bugas ninyo, unsa man ang ginautang ninyo?
Opo.
Oh. Tapos, mo to ang inyong ginadata-datahan.
Opo.
Oh, unsa imong kuan, naa na ka isa ka sakong bugas?
Salamat kaayo.
Ha?
Salamat kaayo.
Ayun. And then, ang imuhang mga kuan, ang imuhang mga panginahanglan din, mga gamit ninyo, ginaunsa nimo pagpalit? Halimbawa, mga gamit sa bata.
Ay, naa man mi card po, mag-utang na po mi.
Utang na pod. Another utang. Sige na lag utang no. Oo. Pasalamat mi sa amo ang mga kaning mga tao pod nga especially to Father Jonel Piroy, I mean, maraming maraming salamat po. Isa po siya sa mga talagang tumulong din po sa atin. Thank you so much to Senate Ram. Biskang ingon sila Happy Glow, biskang gamay lang ni among ihatag pero heartily given ni siya. Kaning Drifters Concept and Trading Vehicle, maraming maraming salamat po. Para sa among transportation sa Kapitan Arnold Sumbiling, maraming maraming salamat po. RC Martinez Restaurant, thank you so much, madam. Biskan sa In a little way daw nila nga mukuan makatabang sila. Thank you so much po sa inyong lahat. So, unsa man ni, naa pa kay mga utang pod, ana?
Sa tindahan lang po sa card.
Diri sa tindahan ninyo, pila imong utang?
Ay, nagamay na lang kay nagdata man niya ato 1.8 atong dati nga nakakuan siya dira.
Nakautang mo. Sa unsa man ang card?
Kay nga na loan.
Ah, okay. Pila pa yung utang?
5,000 yata.
Oh, okay. So kana siya ginadatadahan.
Taga kuan na siya, taga Huwebes.
Huwebes, mo na mo singil diri.
Opo. Dito
Alright. So para dili na siya magkuan, para dili na siya kaning magdata-data, naa pod mi ihatag nga cash para sa imuha. And then I hope nga kaning gamiton nimo ni siya sa maayo ha.
Opo.
Okay. So bigyan natin siya ng 1, 2, 3, 4, 5.
Salamat kayo.
Yay! Okay. So, at least man lang, nalimbaw ta kong balhibo, at least man lang in sa amo ang way, sa Happy Hour Extended, matagaan na mo siya og pahalipay. Unsa imong maingon na?
Salamat kay sa tanan nga adto mo diri sa among balay. Salamat po kayo nga kanang
Padayon na, sige.
Imong gihatag sa amoa.
Padayon, go.
Kanang wala nani ni. O salamat po sa imong mga dala nga gihatag mo sa amoa. Katabang po ni sa amoa.
Happy ka na? Ha? Happy na ka?
Happy ka.
Happy ka na, naa pa ko'y gipadala diri pa happy sa imuha. Naa pa kay cash, naa pa kay sa kakakuan. Super happy na. Ha? Dili na magkuan. Dili na malonely. Thank you so much. I hope okay. Ay, sorry, sorry. I hope okay na mong tanan. Oo. Regards mi sa imong bana ha. Oo. At least pag uli niya daghan na mo og kuan karon. Okay. And then maraming maraming salamat din po, as what I said kanina, yung aming pasasalamatan. Thank you so much po sa inyong tanan. This is Happy Glow TV, kauban ng among ambassadors, Jaya and Angelo, and ang among cameraman, our social media and unsa na gani ka?
Manager.
Social media manager, Lense K. Secretaria. Tama ba?
Ano tayo ka na assistant?
Ay, assistant head. Oo, among assistant head na administrator, Lense K. Secretaria. Marami pong salamat. Thank you so much. And then, let's spread happiness and para sa ato ang mga kaigsuunan. I am Happy Glow and thank you.